Yo mamen, magandang araw sa inyo. Kamusta kayong lahat? Ngayon nga pala ay nandito ulit tayo sa favorite na spot ko dito lang sa Dakila. Gusto ko lang tumambay at tumingin dito sa kabukiran dahil ito lang naman yung mga lugar na pinupuntahan ko dito madalas nung dito tayo nananatili sa bayan ng Malolos. Mamaya nga pala yung meet and greet natin sa Malolos Convention. Sobrang excited na kami makita kayo.
Let's go, Malolos, Bulacan! So let's get to it. Let's get it done. You step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers, and doers don't watch.
Kaya gusto namin kayo bigyan ng oras at ng panahon para magkita-kita tayo. Dahil siyempre bilang pasasalamat sa mga pagmamahal nyo at suporta sa amin. Sobrang na-appreciate namin yan.
Pangalan?
Si Julius Nolasco.
Si Julius Nolasco na mayroong pasalubong na chicharon na kailanman
Mayroong pasalubong na chicharon na kailanman
ay hindi isusumbat.
Watchers don't do, and doers don't watch. Let's get to it. Let's get it done. You, let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. Don't do, and doers don't watch. Watchers don't do.
Tingnan nyo naman kung gaano ka-overload yung halo-halong binili natin dito kila Kuya Lloyd. Ayan, kung mapapansin nyo at madadaanan nyo yung shop niya ay dito lang matatagpuan sa Mad Fries saka sa Creamy Overload Halo-Halo. Suportahan natin yung business ni Kuya dahil sobrang sulit ng halo-halo nila sa presyo.
Watchers don't do, so let's step it up a notch. We can do it, we can get it done. 'Cause we're doers, and doers don't watch.
Gaan. <laughs> Magana.
Gana.
Aliwalas. <laughs> Yo mamen, ngayon nga pala ay nandito na ulit tayo sa Nueva Vizcaya.
At sobrang saya ko na makakabalik na ako sa mahal ko. Ibig kong sabihin na, yung mahal kong lugar, baka mamaya kung ano isipin nyo na naman. Ayan, sobrang gaan kasi sa pakiramdam tuwing nababalik kami dito sa Nueva Vizcaya. May ibang enerhiyang pumapasok sa katawan namin, parang nabuboost kami. Parang bagong tao, parang ganon, parang iba yung sigla talaga pag nagbabalik kami dito. Kasi syempre, ito na nga yung naging tahanan ba namin. Kasi sobrang ganda nga talaga sa lugar na to. Kaya tingnan nyo naman at nanatili na nga tayo dito, di ba? Parang sa tao lang rin yan, di ba? Pag may gusto kang isang tao, talagang babalik-balikan mo yon na kahit gaano pa kalayo, ay babiyahihin mo, di ba? <laughs> Parang ganun din sa lugar, di ba? Pag masaya ka, puntahan mo. <laughs>
Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Alam mo ba kuya, ngayon lang nabiyahe si Storm ng ganito kalayo.
Seryoso? Si ngayon, ito?
Oo, ngayon lang si Storm nabiyahe ng ganito kalayo. Kaya nakakatuwa rin at kaya niya pala yung mga ganitong kalalayong biyahe at kakayanin naman pala talaga niya.
Yabang ni Storm?
Mayabang si Storm. <laughs> Awesome!
Awesome.
Kaso, Storm nga ang pangalan niya, kaso sobrang init naman ang nararamdaman namin ngayon. Kung napapansin nyo kasi nitong mga nakaraang araw, nitong nakaraang panahon, ay grabe yung init na nararamdaman natin. Ayon sa pagkakaalam ko, dahil yan sa heatwave na nangyayari dito sa ating mundo at nagsimula na nga yan sa mga kalapit nating bansa. Nakakaramdam na sila ng sobrang init kagaya ng nararamdaman natin ngayon dahil nga nasisira na siguro yung ozone layer dito sa ating earth. Kaya yun ang nakakatakot, pag hindi natin naagapan yan ay posibleng masira ng husto at tayo ang mag-suffer, di ba? Mas malaking perwisyo ang mangyayari sa atin at maraming maapektuhan pag hindi agad naagapan yan. Kaya delikado.
Baka sa sobrang init, lumiyab na lang tayo bigla.
Bigla na lang tayong umapoy eh, no?
Umapoy.
Ano nga ba, kuya, ang pwede nating gawin para maagapan yung gano'n, yung pagkasira ng ozone layer? O ano ba yung nagiging sanhi kung bakit nasisira yun?
Actually, may balita ako na sira na rin talaga. Yung ozone layer, sira na talaga siya.
Oo.
Kasi ang unang-unang nakakasira talaga niyan is yung mga factories na nagbubuga ng mga usok na gawa sa yung plastic or chemicals.
Mga usok. Oo.
Yun. Ultimo yung pagsusunog natin ng mga plastic, yun talaga yung nakakasira. At yung iba doon, hindi ko na alam. Pero yun lang ang bukod tanging alam ko. Pero meron pa yata.
So tayong mga tao talaga ang dahilan kung bakit nasisira ang ating earth, ano?
Oo, tayo rin, di ba?
Kaya sana ay maagapan pa natin yan hanggat hindi pa huli ang lahat, di ba? Parang sa relasyon, di ba? <laughs> Pinasukan na naman ng hugot eh, di ba? Mahirap naman kasing masira ang isang bagay tapos sa bandang huli, doon tayo magsisisi, di ba?
Oo.
Kaya hanggat maagapan ay agapan na natin. <laughs> Si Boy Hugot na naman eh. Ayan, nandito na nga pala tayo sa public market ng Bambang. Mag-aalas 2 na ng hapon at halos ilang oras lang rin natin binahe yung mula Malolos hanggang dito sa Nueva Vizcaya dahil hindi naman masyadong traffic at wala tayong masyadong nakasabay na malalaking truck.
Bang, bang, di ba?
Bang bang.
Bang, bang. Bang, bang.
<laughs> Bang bang. Bakit nga ba tinawag na Bambang ang bayan ng Bambang, kuya?
Alam ko, ang history talaga dyan, wala pang pangalan na lugar na to.
Bakit? Oo.
Nagsimula yan sa dalawang magkaibigang bata na naglilibang, naglalaro sila ng baril-barilan.
Tapos?
Eh, syempre, pag nagbabarilan, ano ba tunog ng baril? Bang, bang! Bang, bang!
Ah, kaya siya tinawag na Bambang.
Oo, kasi tumanda na yung dalawang yun eh. Yung isa doon, yun yung naging kapitan. Tapos yung isa doon, yun yung naging governor.
<laughs>
Kaya pinangalanan ng Bambang.
Ng mga sinaunang tao.
Oh, no, wala pa tayo nun. <laughs>
<laughs> Ngayon, alam niyo na kung bakit tinawag na Bambang ang bayan ng Bambang, ha? Ayan, isang kaalaman na naman ang natutunan nyo sa mga taong wala. <laughs>
Alam. <laughs> Hindi, pero hindi talaga namin alam ha. Sa mga taga Nueva Vizcaya, ay pwede sila mag-comment bro kung anong ibig sabihin kung bakit Bambang tinawag itong ano, lugar na to.
Oo. Oo. Itong lugar na to. O ayan, pag alam niyo kung bakit naging Bambang to, ay comment nyo na lang para syempre may idea rin kami. Para hindi kami nagiging mangmang. <laughs>
If you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby.
Send me off with the words of a lullaby.
Alam mo ba kung bakit daw nagkakaroon ng bundok? Sakto-sakto, on cue ah. Kung paano nabubuo ang bundok?
<laughs> O, paano?
Tinutulak ng alon.
Seryoso?
Ng tubig.
O de, itong Nueva Vizcaya dati ay may dagat? Ganon?
Di ba kalapit dagat? Kunwari sa Aurora. Nakita ko lang din sa YouTube kung paano nagpo-form yung bundok.
Oo.
Pero syempre, noong mga unang panahon pa yun. Kumbaga, the more na tinutulak ng tubig yung lupa, the more na nagpo-form siya ng bundok.
Bundok. Kaya pala minsan, pag nasa dagat tayo, napapansin ko yun sa may part na inaalunan ng tubig ay may nabubuong form na parang bundok na maliliit.
Oo. Ah, yun yun. Dalawang klase kasi ang waves.
Oo.
Meron kasing waves na nagdadagdag ng lupa or buhangin. Meron may mga waves naman o season na nagbabawas siya.
Ah.
And then pag ikot na naman ng panahon, dadating na naman yung waves pero patulak na naman siya. Ibabalik niya kung ano yung kinuha niya, ibabalik niya.
Ah. So parang pag-ibig.
Oo, parang gano'n.
<laughs> Hindi din nahugot. Puro hugot na si Mamen.
Hindi, tuloy mo na!
Di ba?
Mabibitin sila, ituloy mo na.
Ah, ito tuloy ko na.
Oo.
Hindi, parang sa pag-ibig lang yan, di ba? <laughs> Hindi, parang sa pagbigay ng pagmamahal sa isang tao, di ba?
Ah.
Minsan ay kailangan mo talagang pakawalan yung pag-ibig mo para mag-form ng isang magandang samahan, parang bundok, di ba? Tapos darating rin yung time, maghihiwalay kayo, kailangan mo nang bawiin yon. Doon na dumarating yung form na sinasabi mo kanina. <laughs> Kailangan mo nang bawiin kung ano yun sa'yo.
Tapos, lilipas ang panahon, may binawi man sa'yo, may dadating na bago. Bagong bundok.
Tigba, bagong bundok. Sana dito ko sa Nueva Vizcaya matagpuan yung bagong bundok na yan.
Bring it on, we'll be running the show. Bring it on, take it all as we go. Bring it on, let's go. Bring it on, let's roll the dice. Bring it on tonight.
Matapos ang 6 na oras lang ba natin nakuha, kuya?
Parang ganun.
Parang 6 hours.
Ang bilis nyo nga.
Nakarating na tayo dito sa Solano, Nueva Vizcaya. Ngayon ay kakain muna tayo dahil hindi pa kami kumakain ni Kuya Boy simula kaninang umaga. Kanina kasi ay halos mahilo-hilo na <laughs> kami dahil nakalimutan namin kumain. Tapos pinabaunan kasi kami ng pagkain ni tita, nanay ni Kuya Boy P at ni Mama. Tingnan niyo naman kung gaano kababait ang mga nanay natin, di ba? Talagang kahit na matanda na kami ay inaalagaan pa rin nila kami. Diba? Kaya mahalin natin yung mga nanay natin habang nabubuhay sila.
Ay ipakita natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal dahil hindi natin masasabi yung oras at yung bukas. Kaya iparamdam natin sa mga nanay natin, kagaya Nanay Prisha na nag-aalaga sa amin dito. Kaya mahal na mahal namin yan eh, kahit na mga ungaw, kagaya ng nanay ko. <laughs> Ay mahal namin yan. Ayun mama, shoutout sa mama ko, sa kay tita. Maraming salamat po sa inyo. Kakain na kami. <laughs> Namiss ko tuloy yung pagngangaw ni nanay eh. <laughs> Puro ngangaw ni mama narinig ko umaga pa lang eh.
Daan.
Oo. Sabi ko, parang namimiss ko rin yung si Nanay Prisha.
Gaya nga, tawag na rin sa akin nanay eh.
Nanay na rin. Ay, nanay ng bayan, si Nanay Prisha. <laughs> Kuha tayo kalamansi para sa siomay ni Nanay Prisha. Ayan, tingnan niyo naman kung gaano kasarap ang buhay dito, di ba? Yung mga kalamansi ay libre lang dahil may tanim dito sila tita ng kalamansi. Talagang pipitas ka na lang, kaya napakasarap ng buhay sa probinsya, di ba? At siya nga pala, pagka gusto niyo ng siomay, ay mag-order lang kayo ha, mag-message kayo kay Yo Mamen, kung kaya dun sa page ng Alitaptap para matikman nyo naman yung sarap ng siomay ni Nanay Prisha. Tapos magbanding na rin tayo dito, tapos kwentuhan tayo para mas masaya habang kumakain kayo. Tara, pitas muna tayo ng kalamansi at marami-rami yung kailangan natin. Basic. Kaya bumili na kayo ng siomay. Siyempre, habang humahaba ang kwentuhan, dapat ay bumibili rin kayo ng aming siomay para mas masaya, mas marami ang iyong kakainin. Ay, gara! <laughs>
Gara. Ang dami naman yan.
Siyempre, salamat nga pala kay I Love Camping saka Coca-Cola Philippines. <laughs>
Supply ng lemon dew tsaka Coke.
Coke. Thank you ulit, Ma'am Men Randy.
Ayun oh. Sarap Buhay Club. <laughs>
Let's go. Lakad-lakad muna tayo dito sa aming tambayan. Medyo napagod si Mamen dahil ilang oras din yung biyahe natin. Tapos mas pinili ko talaga na hindi magpapalit kay Kuya Boy P habang papunta dito. Talagang sinulit ko yung pagdadrive kay Storm natin. Ayan si Storm. Excited na ako sa car camping na gagawin natin dito.
Siguro maglibot tayo kung saan saan, tapos hanap tayo ng spot na pwede nating pag-overnightan. Grabe ang init dito sa loob. <laughs> Ayan, ito yung loob ni Storm. Siguro yung iba sa inyo ay nakita na. Siguro pag hindi medyo safe yung lugar, dito na lang tayo matulog dun sa spot na pupuntahan natin. Para kahit papano kung magkaroon ng aberya ay mabilis tayong makaalis. Maluwag-luwag naman dito pagka mag-isa ka, total ay single naman tayo. Kaya <laughs> okay lang rin na pangsamantala ay si Storm muna yung gamitin natin hanggat hindi pa siya nabebenta. Ayun, natin yung kung gaano ka-fresh ha. Kaya hindi ko siya binibigay pagka binaparat sa akin ng mga nagba-buy and sell. Kasi ay hindi naman talaga siya laspag kagaya ng iba. Kaya sa akin naman ay kung mabenta siya o hindi, eh okay lang. <laughs> Pwede pag hindi siya nabenta, eh ariin na lang natin. Tapos bumili na lang tayo ng ating camper van, di ba? Tingnan natin yung loob ng compartment. Ayan. Ito yung loob ng compartment ni Storm. Ayan, nandito pa yung tent ni Kuya Boy P. Siguro pagka nag-camping tayong solo, malamang solo, wala naman tayong kasama. <laughs> Hiramin natin tong ano, tent niya. Tapos latag tayo. Tapos delata gaming tayo, 'di ba? Kahit saan lang. Tapos kahit siguro tinatinapay lang para hindi na tayo magluto, 'di ba? Para budget meal na camping, 'di ba? Para makita niyo rin na pwede rin kayong mag-camping na kahit ano lang yung dala niyong pagkain. Dahil yun lang naman ang mahalaga nga, eh marelax tayo kasi kaya nga tayo nagka-camping, 'di ba? Para marelax, makapag-isip-isip, lumayo sa ingay ng mundo at makaramdam ng kapayapaan dito sa ating puso, saka sa isipan. Ayan, may baon din tayong lemon dew. Nag-iwan ako. Saka ilang piraso ng coke para may sugar tayo at may alak din tayong baon kung sakaling biglaan na may alis tayo. All goods, di ba? Excited na tuloy akong gamitin si Storm natin. Ayun yung mga sticker na nakakabit dito kay Storm. Si Yo Mamen, si Boy P, Direk Jino, at si General. Ngayon na hinihintay ko na lang yung sticker ni So Guys para idadagdag na rin natin dito sa likod. Yung mga nakalagay na sticker dyan sa likod ni Storm ay yun yung mga kaibigan natin. Siyempre mahalaga sila sa atin kaya sinasama ko sila dyan sa sasakyan natin. Nabalik na ulit yung sigla ni Mamen. Nandito na ulit tayo sa tahimik at payapang lugar.
Nakaka-relax na ulit. Kasi nung nakaraan, di ba, nung nasa Malolos tayo, talagang medyo nabibingaw na ako sa ingay. Hindi na sanay si Mamen sa ganun kaingay na lugar, yung maraming sasakyan. Parang natutuliro ko, tapos may ume-echo dito sa loob ng tenga ko. Kaya kung pansin nyo nung nakaraang video natin ay pinilit kong makaalis agad dun sa pinaglilinisan natin, pinagpapalinisan natin na car wash kasi tabing kalsada lang siya. Ayun nga, hindi na sanay si Mamen. Mas sanay na si Mamen sa ganitong lugar. Ayan, ikot-ikot muna tayo dito dahil medyo pagod pa talaga si Mamen sa biyahe natin. Pero hindi naman nakagaya nung mga nakaraan na sobra-sobra. Ngayon ay kaya naman na i-handle natin ng ayos yung mga ganong biyahe. Tumingin ako, akala ko buko eh, baka mamaya malaglagan tayo. Eh maging alamat na lang tayo, di ba? Nakaka-relax na naman dito sa lugar. Ayan, balik na tayo sa ating tahanan. Ito yung lugar na gusto ni Mamen. Gusto namin. Yung tahimik talaga. Ito na yung mundo kung saan kami masaya. Yung malayo nga sa gulo, malayo sa kung ano-anong issue. Kasi kaya nga tayo lumayo para maiwasan na yung mga ganong sitwasyon, ganong bagay. Kasi tumatanda na tayo. Napakapangit naman, di ba, kung tumatanda tayo, kung tapos puro issue pa rin yung nasa isip natin. Puro gulo, puro siraan, puro pataasan. Kaya din pinili na namin yung ganitong buhay talaga. Alam ko yung iba sa inyo, ganitong buhay din yung gusto, di ba? Dahil alam ko yung iba sa inyo, sobrang stress na kayo dun sa nakapaligid sa inyo, di ba? Kaya ito, nag-enjoy kami sa ganitong lugar. Kaya kung may pagkakataon din nga kayo ay mas piliin nyo kung saan kayo mapapanatag. Kung saan magkakaroon ng kapayapaan ng isip nyo, saka yung puso nyo. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Habang tumatanda ka talaga, maraming pagbabago na magaganap sa buhay mo. Kung dati, si Mamen ay mahilig sa maingay dahil nasa banda si Mamen dati. Sanay ako sa masyadong maraming tao kasi nagpe-perform dati si Mamen sa maraming tao, sa harap ng maraming tao, rumarock and roll si Mamen. Pero habang tumatagal, ngayon nagkakaedad ako, parang eto nga, mas gusto ko na yung tahimik na buhay na lang, tahimik na kapaligiran, yung kalmado.
Nakaka-relax, makakapag-isip ka ng ayos. Ito talaga yung mga pagbabago sa buhay natin habang nagkakaedad tayo. Kung dati si Mamen ay mahilig sa maiingay na tugtugin, dahil yung genre ng music ni Mamen dati ay post-hardcore. Ayan, kung alam niyo yung banda ni Mamen dati ay Above Asian Anchors. Talagang sobrang ingay ng tugtugin namin. Pero ngayon, mahilig na si Mamen sa mga K-pop, K-pop, saka mga jazz music. Yung mga nakaka-relax na lang ba? Kasi pagka ngayon nakikinig ako ng maiingay na kanta, parang naguguluhan yung isip ko. <laughs> Parang may kakaiba, tapos parang nairita na rin ako, parang di na ako nag-enjoy kahit na pinapakinggan ko yung dating music namin, yung mga kanta namin. Parang di na ako nag-enjoy masyado. Pero dati nung kabataan ko, talagang nag-enjoy ako sa maingay na tugtog. Kasi nung time na yun ay hype na hype pa talaga. Saka malakas pa yung ano ni Mamen nun, yung alam mo yun, pamigil ko. Saka nag-enjoy pa ako sa ginagawa ko nung time ngayon. Pero yun nga, nasa punto na tayo ng nagkakaedad na. Nasa 32 na pala si Mamen. Ayan ha. Sinabi ko na sa inyo yung edad ni Mamen. 32 na si Mamen. Single. 5'5". <laughs> Ayan, para alam nyo rin kung ano yung height ko. Hindi katangkaran si Mamen. 5'5" lang tayo. Semi-laki. Pero sobra sa pogi. <laughs> Kinulang sa height, pero sumakto sa pogi, di ba? Yun ang mahalaga. Hindi masyadong malaki, pero biniyayaan ng kagwapuhan. <laughs> Kapal ng mukha ni Mamen. Ayan, magkwentuhan muna tayo dito para hindi mo masyadong mapagod si Mamen. Pero huwag kayong mag-alala. At sa mga susunod na araw naman ay maglilibot-libot tayo dito sa Nueva Vizcaya. Ayan, silipin nyo muna yung tinatambayan natin ngayon. Ayan, dito lang to sa gilid namin. Namiss ko rin talaga ang tumingin sa ganitong lugar. Yung pagbungad sa'yo ay mga bundok agad sa mga kapunuan. Ganon. Ay, nautal na naman si Mamen. Napagod kasi. <laughs> Ayan, nakakamiss yung lugar na to. Nakaginhawa talaga ng pakiramdam eh. Ito na yung hinahanap talaga nung katawan ko. Ayun yung bundok sa harap lang natin. Malalapit lang yan. Pag pinuntahan natin yan, mga 15 minutes lang yan pag nakamotor tayo. Nisip ko kung saan ba tayo pwede pumunta sa mga susunod na araw. Siguro mag-solo adventure ulit tayo. Dahil nami-miss ko ulit magpapasok kung saan saan na solo lang natin. Basta samahan niyo si Mamen ha. Pagka nagsosolo si Mamen, eh huwag niyong iiwan para naman malakas ang loob ko, di ba?
Kaya abangan nyo yung mga gagawin natin na adventure dito sa Nueva Vizcaya. At masaya ako syempre na kasama ko kayo sa biyahe ko. Maraming salamat nga pala ulit ha sa suporta nyo. At dun sa mga pumunta sa meet and greet natin, sobrang nakakataba ng puso ang pagtanggap nyo sa amin ni Kuya Boy P, ni PH General, I Love Camping at yung mga iba pang kasama natin. Dahil si Direk Jino nga pala ay hindi nakasama nung time na yon dahil may lakad siya. Ayan, susunod ay makukumpleto na ang Alitaptap Boys sa Malolos, Bulacan. Kaya yan ang dapat ay abangan nyo para magka-bonding ulit tayo ng mas mahaba at gagawin na nating mas organized, di ba? Pwede tayo maglatag ng tent tapos overnight tayo dun siguro. <coughs> Ayan, naubo na si Mamen. <laughs> Hindi ko nakat yung mga ganyan. Para naman syempre parang natural lang rin, di ba? Parang kasama nyo na rin ako. Dahil ayoko naman masyadong edit yung video natin. Kaya kung pansin nyo, ginagawa ko natural na natural yung mga video natin. Parang ito lang, nagkukwentuhan lang tayo ngayon. Parang nakatambay sa isang lugar, magkakasama. Ayan, nagsishare lang ako ng mga kung ano yung nararamdaman ko sa inyo. Ayun lang ginagawa ni Mamen. Dahil gusto kong makilala nyo ako unti-unti. Gusto kong makilala nyo si Mamen, kung saan ako galing, kung ano yung pinagmulan ko. Huwag kayong mag-alala at mas ipapakilala ko pa ng gusto yung sarili ko sa inyo.
And doers don't watch. So let's get to it. Let's get it done. You, let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. And doers don't watch. Watchers don't do. So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers. Yes, we're doers. 'Cause we're doers. And doers don't watch.